Mga kaibigan, nuclear daw ng Russia, nakatutok daw sa Amerika. Sabi mga tol, ha, ito ha, basahin natin. Hindi galing sa akin to ha. Sabi rito, Norwegian Defense Minister Tore Sandvik revealed that Russia is reinforcing its Arctic military presence, including nuclear weapons aimed at U S, U K, and Norway. Sabing ganyan mga tol. Well, isang matinding ano to mga tol, no? Ah, babala kung nagkataon na talagang gano'n, nakatutok sa Amerika. Sabing ganon dito sa ating panonoorin ngayon mula rito sa Times of India. Samahan ninyo ako mga kapatid, no? Bigyan natin to ng reaction, opinion, at syempre commentary. Pwede rin kayo mag-share ng inyong thoughts, opinion sa comment section sa ibaba. Bago natin to simulan, syempre kung bago ka pa lamang dito, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At syempre sa ating mga kaibigan, no, sa Facebook page, kung diyan kayo nanonood, huwag nyo rin kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat sa ating mga followers. Nasa one hundred five thousand, one hundred five thousand na tayo mga tol. Maraming maraming salamat sa suporta. Alright, wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to. Ano, Russian nukes pointed at U S. Sabing ganun, quake in West after big reveal. May mga ilang part lang tayong binablur mga kapatid ah, kasi syempre bawal yung ganung medyo mga violence eh.
Missile can over, overcome any defenses. fourteen thousand kilometers, right? Yes. And how long did, was it in flight? About fifteen hours. And that's not the limit. No, that's not the limit. We will need to uh, find a way to classify this weapon in, in the future, what kind of a weapon it is. We would not need to find a way to, uh, to define how it can be used and start preparing the infrastructure for deploying this weapon in our armed forces.
Mm-hmm.
Um, yes, sir. Now,
So sabi mga kapatid, no, ay uh, nagre-reinforce etong Russia ng uh, Arctic military presence, no, including na o kasama na mga tol etong nuclear weapons nga daw na nakatutok, aimed at uh, the U S, U K and Norway. Ang may sabi nito si Norwegian Defense Minister Tore Sandvik. Ano, Russian nukes pointed at U S, quake in West after big reveal. Parang nag- nauga ang uh, Amerika makatapos daw nitong uh, ano na to. Russia's submarine arsenal still makes it a global superpower.
Ano, Russia is reinforcing its military presence at a base in the Arctic Circle. Norway warned, sabing gano'n ng Norway. Mga nakabantay din sila sa kilos ng Russia eh. Ano sabi? Norwegian Defense Minister claimed Moscow has deployed nuclear weapons aimed at U S. Nakatutok mga tol sa Amerika. No? Kasi meron sila ngayon mga ano eh, meron sila ngayon mga pinag-uusapan eh, mga pag-uusap eh, para hindi na mapalala mga tol etong kaguluhan ngayon nga na kinasasangkutan ng Ukraine at saka ng Russia. So napakarami ng sanctions ang ibinigay sa Russia, no? Ah, parang napakarami na pero parang hindi tinatablan mga tol, at eto na nga, nagre-reinforce ngayon sila ng military presence nila dito sa may Arctic. At meron na rin silang mga nuclear dyan na nakatutok daw sa Amerika. Ito, Tore Sandvik made the comments in an interview with British newspaper The Daily Telegraph. So dito niya nireveal yun. Pero mga tol, ito ya, galing sa kanya, hindi natin to pinatototohanan o pinasisinungalingan, no? Tayo'y nakanonood lang at nakikinig ng kung ano ang mga nangyayari ngayon sa ating daigdig. Ano, he said Russia is expanding operations on the Kola Peninsula near Finland. Sandvik also said Putin has lost one million soldiers in Ukraine but retains powerful forces. Kahit na ganun nakarami yung nawalang sundalo kay Putin, eh namamalagi pa rin siyang matatag. Malakas pa rin, ayan, oh, but retains powerful forces. Eh napakalaki naman din kasi ng Russia, di ba? Kitang-kita mo naman yung laki ng Ukraine sa laki ng Russia. Napakarami talaga sundalo nito kasi bukod dyan mga tol, meron pang mga ibang bansang lumalaban para sa kanila. Di ba nga si Kim Jong-un nagpadala pa ng mga sundalo dyan sa ano, Russia? He noted Russia's northern fleet remains intact, no, andun pa rin, and is rapidly developing new submarines. Yan, galing sa submarine yan. Sandvik warned that Russia's nuclear submarines and second strike capacity still make it a superpower. Ganun pa rin kalakas.
Alam naman natin talagang malakas ang Russia. Ito, huge reveal. O, ito ha, galing to sa kanya ha. Hindi yan galing sa akin. Hindi ako magbabalita sa inyo. Nanonood lang tayo. Huge reveal on Russian military power. Sabi ganon. Even though Putin is losing heavily in Ukraine, he has lost one million soldiers. The Northern Fleet is intact and they are developing it. Sabi ganon. Minister of Defense, Norway. Ano, they have a new uh, frigate and a new multi, multi-role submarine developed just in the last two years. The most threatening thing about Russia right now is its submarines. Even though Russia is not able to win in Ukraine, the threat of nuclear warheads and second strike capacity from up here, Kola Peninsula, makes them a superpower still. No? Sabing ganon mga tol. Alam nyo, okay lang yan. Nagkakaroon sila ng mga gera-gerang ganyan. Nagkakaroon sila ng bakbakan. Wag lang talagang mauuwi doon sa nuclear war. No? Pag kasi nauwi doon mga tol, hindi naman pwedeng Russia lang ang magpapakawala nun eh. Hindi lang naman sila merong ganun eh. Siyempre, meron din ganun ng ibang bansa. Kapag yun na yung ginamit nila, Russia pa yung pinakamarami ngayon eh. Russia pinakamarami. Kapag yun ay ginamit nila at lahat yan ginamit nila at pinakawalan nila mga tol, imagine kung anong mangyayari sa ating daigdig. Kaya wag naman sana. You know, the area hosts one of the world's largest arsenals of nuclear warheads. So dito sa lugar na to. One of the world's largest arsenals of nuclear warheads. Sandvik stated that Russian nukes are aimed at Norway, the U K, and the U S. Doon nakatutok. He warned that Russia is testing a new hypersonic missiles and nuclear torpedoes. Mapapansin nyo, hindi lang sila yung nagsasagawa ng mga ganyan testing eh. China, North Korea, di ba? Sasagawa lahat sila ng mga ganyan testing. Sandvik added that Norway acts as NATO's eyes and ears in the Arctic. So sila ang gumaganap bilang mata at tenga ng NATO.
Russia's Kola Peninsula also houses its northern fleet established as early as seventeen thirty-three. Wow, tagal na. Norway Sandvik said Russia could target the Bear Gap and uh, ano to, GIUK Gap in a war. The Bear Gap separates Norway's mainland from the island of Sval- uh, Svalbard and in the north. So pwede daw yan targetin ng uh, Russia. The GIUK Gap lies between Greenland, Iceland, and the United Kingdom. O kasi hindi lang naman sa U S eh, binanggit din dito U K and Norway. So dun daw mga nakatutok no, yung uh, mga nuclear weapon ng Russia. He explained Putin's bastion defense strategy aims to control these strategic Arctic zones. This as at least seven people were killed in a mass drone strike across Ukraine. President Zelensky said the drones hit civilian cities and energy infrastructure. Grabe, hindi pa rin kasi talaga natitigil yung bakbakan dun eh. Ano, earlier, Trump said he won't meet Putin after new U S sanctions targeted Rosneft and Luke, Lukoil. So hindi siya makikipag-usap ngayon kay uh, uh, Russian President Putin. Alright mga kapatid, eto na nga, no? Ni-reveal ng uh, Norwegian Defense Minister na ang Russia ay uh, nagdaragdag ng mga panibagong uh, force dito sa ano, mga military presence dito sa Arctic, at yung nuclear weapons daw mga tol ng Russia ay nakatutok na sa U S, U K and Norway. Naku po. Ito talaga yung isa sa mga iniiwasan, yung magkaroon ng nuclear war. Sana hindi mangyari yan mga tol. Kasi isa, dalawa, eh kung lahat yan. eighteen thousand mga tol, sumatotal lahat-lahat ng nuclear warhead sa mundo na meron ngayon. So pag lahat yon mga tol, eh, ginamit nitong mga bansang mga ewan ko anong nasa isip nitong mga to. Lahat mga tol, naku po. Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi dyan? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.